Universal Woman Philippines.
Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe. Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers! Eto na naman tayo para sa isa na namang mainit na balita mula sa mundo ng pageantry. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang napakagandang performance ni Miss Universal Woman Philippines twenty twenty-five, Jasmine Omay. Sa evening gown competition ng preliminary competition na ginanap sa bansang India. Grabe mga kapageant, talagang all eyes on Jasmine Omay sa kanyang maladyosang rampa. Sa suot niyang eleganteng evening gown, kita ang kanyang sophistication, confidence at elegance na swak na swak para sa isang international stage. Ang kanyang gown ay kumikislap sa ilalim ng mga ilaw ng entablado at bawat hakbang niya ay may kasamang poise at grace na bihira nating makita. Hindi lang basta ganda ang ipinakita ni Jasmine. Ito ay kombinasyon ng disiplina, training at puso na handang ipaglaban ng ating bandila para sa Universal Woman twenty twenty-five. Makikita rin sa mga reaksyon ng audience at pageant fans na ramdam nila ang presensya ni Jasmine. May halong lakas at lambing ang kanyang performance na nagbigay ng matinding dating sa judge panel. Alam nating hindi biro ang preliminary competition dahil dito madalas nasusukat kung sino ang may matatag na tsansa para sa Coronation Night. Kung pagbabasehan ang ipinakita ni Jasmine Omay kagabi, ay masasabi nating isa siya sa mga kandidatang dapat bantayan. Malakas ang kanyang laban at may mataas na posibilidad na mapasama sa top placements sa Coronation Night. Meron na po tayong seventy-seven thousand subscribers at naway patuloy na mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga updated at bagong videos. This is Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Magkita tayo muli sa susunod na video.